Hmm, iuwi na nila yung unit nila. Yan, si Sir. Ayan, si Sir. Ayan, ang kanilang unit na pinayari. Ayan, si Ma'am. Ayan, taga Santo Niño second pala, San Jose City. Ayan yung unit na nilang pinayari sa atin. Natitesting natin ngayon ang Joson Jupiter Max. Kung gaano kalakas at gaano kaganda tumunog ang Joson na Jupiter Max dito sa ating bagong assemble. At na ginamitan pa natin ng uh, six channel na mixer with equalizer, five, uh, seven band equalizer. Yan. Ang ating sound check, ang ating bagong design na modern videoke order sa atin ng isa nating uh, subscriber na taga San Jose City.
From the rising star of Western Visayas, where the mountains meet the sea. This, this is Antique Mix Club D Js. Antique Mix Club D Js.
Nakahi-, nakahina lang yung kanyang bass, naka-half lang lahat. At ang kanyang gain, ayan, naka zero zero siya ang kanyang gain.
Yan si Joson Jupiter Max. Malakas sa babayo.
D J
Talagang napakalakas ng Joson Max. Kaya, kaya niyong payuhin itong apat na twelve inch speaker, eight hundred watts. eight hundred watts.
Landaderos.
Dapat siya. Yan, ganyan kalakas pumayo ang panibago naman nating yari o design na modern videoke gamit si Joson Jupiter Max. Yan, at piano na X L.
Antique Mix Club D J.
Compression driver unit, ang kanyang tweeter, Broadway. Tiliran niya.
D J
Bullet. Compression driver unit. Mid-range na D five. Yan. Iba talaga nagagawa pagka may, may mixer. Napaka bigat ng bayo pagka, pagka mayroon tayong nakalagay na mixer. Lima Yan, mayanig talaga bubok sa sobrang lakas niya. Halos talaga magiba ang speaker na D twelve natin, eight hundred watts. Isang subwoofer at isang instrumental. Ganyan kalakas ang isa na naman nating yari na ating bagong assemble, Joson Jupiter Max.